Alright, today is a day! Yes, ito na nga ang araw na pinakahihintay ng aking kaibigan, ang kanyang operasyon. So ngayon maaga kami nagising kasi nga by 7 dapat nandun na kami sa clinic. Kasi ang schedule na is sharp 8. So yan. Are you ready?
Bagong namama sa Pukiya.
Perfect. So, ano ka na? Mabebelo? Mabebelong? <laughs> Mabilong ka na ngayon sa ano, mga trans uncle. <laughs> Mga trans uncle. So, yan na nga. Ready, ready na siya sa pagiging trans uncle niya. So, I'm so excited to. Gusto ko makita na magkaroon siya ng ganyan. Kasi nga, pangarap niya yan eh. So, push natin. Go! Laban lang! Bago ang lahat, mag-ano muna kami daw. Magpapainit na <laughs> ano, mura.
Mura.
So watch out mamaya. Tingnan natin kung ano ang itsura ni Auntie. <laughs> Isa ka ng certified trans uncle. Kaya mga kulongon, see ya later. So we are ready! Ready na kami sa, ready na mga glam team para sa amo ang kandidata. <laughs> So, Yes!
touch!
So, update, update mga kolongo. Bye-bye. See ya! So, yan na nga. Nasa labas na kami. Nakasakay na kami ng taxi. Siyempre, hindi na mag-taxi kasi nga by 8 dapat ando na kami sa clinic. Kasi nga, Filipino time, American time. So yan, nandun na kami sa clinic mismo. Sa tapat ng clinic na kung saan siya ooperahan. So ayan, pak, yan ang tinatawag na Narzan Building. So nasa second floor at third floor na yung clinic ni Doc. So tara, tingnan natin kung anong itsura ng clinic, baka pocho ba or ano ba. So makikita natin yan ngayon. So well, makikita natin kasi ang daming good feedback sa clinic na to at sa doctor na ito. Lalong-lalo na kay Sir Edmond Saiheko, shout out. So ayan, ito yung Narzan Building. Oh, basta yun na yun. So papunta na kami, pack up, parang Miss Universe. Oh, hindi na siya gumagalaw, hindi na lilingon kasi nga excited niya. Super excited sa kanyang Cocomelon. So ayan, nandito na kami sa loob. So paakyat na pala kami kasi sabi ng guard, nandun daw sa itaas na sa second floor daw. So kung saan siya iso-surgery. So pak, ito na ang Saiheco Aesthetics. Pak! Oh, ready, ready na ang aming Disney Princess. So, lumabas na yung attendant kasi nga tinatanong siya kung may schedule ba. Sis, meron daw sa schedule. So, naka-line up siya sa schedule. So, isa siya ngayon sa ooperahan. Possible. Possible. So, pak! O, ayan na. Kung kitang-kita nyo naman, para namang reliable at saka para namang hindi nakakatakot magpaano dito kasi marami ang feedback at gusto, okay lang din yung clinic. Oo, maganda din. O, pak.
While ano, waiting, kasi nga ang tagal, ang dami nila, siguro mga 10 tao, 10, 15, hindi lang suso, gumagawa din siya ng ilong, yung rhino, yung tinatawag natin. Tapos, basta marami siyang gawa na doktor, surgeon siya eh. So, marami talaga. Pagkatapos nun, ang waiting area pala nila ay nasa third floor. So, pumunta kami dun sa third floor waiting area. Ay sis, nakakaloka day. Akala ko clinic din. Waiting area lang pala. Ang ganda! At sobrang linis, malamig pa. O, pako. Yun yun naman, di ba? Kitang-kita yung relaxing, pak, ganyan-ganyan lang ang show natin dyan. Super relaxing pala sa lugar nila. Akala ko dun ka mag-antay sa mainit na lugar sa labas, pero nagkakamali ako. Actually, nainitan ako kasi galing ako sa labas eh. Hindi sa kanilang loob ha. Aircon die. Pak, inaantok dahil sobrang lamig. Siyempre, waiting, waiting, waiting tayo. Patience tayo. Patience, patience, patient. <laughs> So, basta mag-antay na lang or basta ano, ganun na.
Habang
Inaantok, so relaxing naman itong mga kasamahan ko. Pak, o diba? Ang laki ng flat screen TV dai. Basta malinis siya, para sa akin, rate 5 ang waiting area nila. Super malinis at pati yung toilet. O, papakita ko sa yung toilet kung ano ang meron sa toilet. Pak, o. At ito na, ito na. So maganda dito, dai. Nakakagwapo, nakakaganda yung ano nila, yung color ng ilaw, syempre. At of course, malinis din ang kanilang toilet ha. Super malinis. At nagulat ako, dai. Akala ko may tao sa likod. Salamin lang pala. <laughs> Nakakagulat dai kasi may pole dancing. Ewan ko, siguro nagda-dancing, nagsasayaw dyan ang mga naoperahan na sa sobrang saya. Basta maganda ang kanilang clinic. Oo, super highly recommended. O, yan na. Pak, nagugutom na naman kami. So, ang ginawa namin while waiting, nandun kami. Syempre, kakain kami. Tanga-tanga kay kumain kami sa McDonald's. O, di ba? Pak, o mag-pray ka muna, mama. O, di ba? So, yan na. Tumawa-tawa pa. Tiwi ng tiwi. Ano, nakakatawa. <laughs> So, yan na. Day, gabi na sis. Akala ko expected namin is alas 4 ay makauwi na kami ng bahay. Day, mag-aalas 7, alas 7, alas 8 na. So, nakakainis pa kasi sobrang traffic bayot. So, no choice. Go, go, go! So, ayan na, palabas na. Actually, ito yung inilungan. Oo, nose job. Ano pa nga siya, ay hilo pa siya, ay dahil siguro sa anesthesia yan. So, ito na ang aming Disney Princess for today's video. O, makikita nyo naman, di ba? Pak, may pictorial muna ang doctor at yung client. Siyempre, documentation para sa mga gustong tumingin sa kanilang page. Siyempre, bisitahin nyo lang ang Sir Dr. Edmond rather. Dr. Edmond Syheco. Basta may nakalagay doon. O, pak, turo na si mama. O, pasok, pak, Miss Universe, parang, wow, partida ha.
Parang walang hindi na operahan. Sabi nga ng ano sa kanya, attendant, huwag kang galaw ng galaw kasi nga fresh na fresh yung sugat mo. Si bakla naman, super excited. Diyos ko, gusto yung aura agad yung suso niya. Nakakaloka. O, ayan na, pak, presenting the 450cc. O, kinabog ka pa, Abi, 400 lang sa'yo. <laughs> Nakakaloka. As in, sobrang laki ng Cocomelon niya, day. Nakakaloka, sis. O, di ba? Kitang-kita naman, di ba? Pak, may drawing pa. O, welcome to the Transformer Uncle World. Char lang. So, yun na, pababa na kami. O, nagbabay na sila. So, pababa na kami. Pak, para lang Miss Universe Beauty Queen ang gaga. So, bumaba na kami. Pak, o, alalay. Parang wala nangyari, sis. Sobrang ano, sobrang grabe yung fighting spirit mo, sisi. So, yan na, pababa na kami, alalay konti. O, syempre, pak, parang wala lang. O, sobrang laki, day, nakakaloka. Bagay na bagay sa'yo, sis. Sabi niya sa akin, 420 lang daw. I-post mo ng 450. At sabi din ng doktor, o, yan na, pasakay na kayo ng taxi. Syempre, hindi pwedeng mag-jeep o LRT bayot. Sakit daw kayo, day. So, anong doktor, you need to, ano daw, mag-taxi or grab. Grab. Buwisit tong dilang to, pilipit. So, yan na ito ang eksena, day. Habang nasa taxi na, iyan, biglang huminto at sabi ng driver, hindi daw siya pupunta doon sa aming pinupuntahan. At ang eksena, bumaba <laughs> si mama. Pinababa ang susuhan, sis. Nakakaloka. First time in history, pinababa ang susuhan. <laughs> At partida pa yun, nakakaloka dahil umakyat pa ang bakla. Nakakaloka. Sabi ko, "Sis, okay lang, umaakyat ka sa ano, sa tawag nun, sa flyover." Sabi niya, okay lang daw. Kasi nga, hindi niya ma-feel kasi may anesthesia pa. At ito pa, partida. Gusto niya pang bumili ng tinatawag na pinabili ni Doc na ano, yung pineapple fiber. Yon. Sabi ko, "Umupo ka doon, sis. Kami na ang bibili." Hindi siya talaga daw. Kayang-kaya niya daw. O, sige, ngayon mo lang yan na-feel kasi nga merong anesthesia. Pero later, mawawala yan. <laughs> Hindi ka na makakatayo. Diyos ko. Oo, yun ang sabi nila. So actually, nandito na kami ngayon. Pak, kakarating lang namin sa aming accommodation, which is the hotel. O, yan, pak. Lumabas na si mama. O, pak. Labas! Sis, go, go, go! Pak, o, hinihinay. So, yan, palabas na. Palabas na ang Disney Princess. O, pak, ang laki, day. Hindi ako makamove on sa suso mo, sis. Sobrang laki bayot? 450cc pa nga naman. So, walking na kami sa hallway para papasok na kami sa aming room for ano, syempre, magre-rest na kami kasi nakakapagod after a long day na grabe, nakakapagod pala mag-antay no sa labas. Diyos ko dahil yung wala kang ginagawa, mas nakakapagod. Mas masarap pa ikaw antayin kaysa ikaw ang mag-antay. O, di ba? Relate, relate, match! Correct! So, andito na kami sa aming room. So, we need a rest na talaga. Pagod na pagod na kami. At syempre, ang iyong Uncle Disney Princess Queen ay pagod na din. So, that is for today's video. Thank you for watching. Bye-bye!